Yan oh, minsan oh, butas na para po mas diretso. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode dito, ano po, update ko po kayo sa ating mga pananim po uli. Yan, tulad po ng upo, patola, sitaw. Tapos yung po ating ampalaya. Tayo po may dalang supot na ganari. Yan, plastic ng yelo. Kasi yung ibang ano natin dun, nasayang lang at nasira ng mga manunurok. Oh, yan. Bali na po yung ating upo ngayon. Oh. Tatlo dyan. Tapos ay dito pa. Ayan pa rin po. Oh. Marami pa rin po. Yan na oh. Ay talaga pong pambulang lang. Ito pa oh, may mga secret na pa tayo dito oh. Ayan, ilan yan oh. Yung pa po sa dulo ng kahoy oh. Katuwa. Ayan pa po oh. Kita ga, yan oh. Ang dami pa pala niyan oh. At saka po itong ating patola. Dami na rin sa patola oh. Katuwa talaga. Oh, ay gabaraso na oh. Oh. Parami-parami pa po yan. Tapos ito po yung ating sitaw na first batch. Oh. Malapit na rin po. Oh, ayan oh. Kita po ba ninyo? Yan po ay ano na, ubunga na. Ilang days na lang po ang hihintay niyo yung ganyan. Oh. Yan. Update po sa ating mga pananim ano. Patola ba? Ba't ito may crack? Insekto agad. Ito po hindi na makatutuloy. Eh. Patola. Sa sitaw po. Yan oh. May madadali na tayo. Ilang days na lang po.
Bali nang hihinayang po ako ay dun sa ano, sa atin ngang, ano gang tawag dun? May sumibol pala ditong iba oh. Yan oh. Yung atin pong ampalaya. Ano nga ba to? May nagsibol din po oh. Ito yun oh. Alin pa kaya yan? Uy, huwag ka tumapak dyan. Alis, alis. Ito pa siya oh. Huwag ka sabi kung tumapak. Alis. Ay, naku naman. Diyan ka pa gumulong, nariyan nga oh. Yan po oh. Huwag ka, aba. Huwag ka sabi dyan. Huwag ka muna dyan. Buti nagsibol oh. Yan oh. Huwag mo pati. Ay, di mo pusa. Huwag na dyan, dali, dali. Huwag kayo dyan, dali. Lamak na rin yung ating sili ngayon ay. Pagkamura po naman. Oh. Yan oh. Lamak. Pagkakadaan bunga. Oh. Nahihinugan tayo. Ari po naman ay yung tari. Oh. Yawe, nahihinugan no. Tabi mo ning, tabi. Makakapag ano pala tayo no. Letting. Oh. Nabagsak siya. Oh, ito yung medyo maselan po. Pagka nauga ay namamatay na. Ito na po yung sili na ating nilinis. Oh. Okay na naman po. Hindi na sila talo ng ano, ng damo. Oh. Yan, ang ganda na. Ito po ay mula nung ating nilinisan, nilagyan po natin ng pataba. Ay, hindi ko na lang po na-vlog sa inyo. Oh. Ah, pagkagaganda. Dami oh. Ah. Itik sa bunga. Oh. Yan na po yung ating ano, sili sigang.
Harvest na rin po siguro tayo dyan mga makadalawang araw. Kapal. Sabi Ming Ming, dali. At tayo nag-update. Pupuntahan natin na yung ampalaya. Bali yan po ay hindi na natin ano, kinayan linisan po ba itong ating sili ano. Ay ang ginawa ko ho, inisprehan ko ng pamatay damo. Yan oh. Mapapansin niyo po yan ay mga dilaw na. Oh, yan po ay ano lang. Masusing pag-iingat po ang pag-spray niyan. Oh. Kaya po dadating ang ano, ang ilang araw po yan ay mangangamatay na yung mga ano, mga sili, mga damo po sa pagitan ng sili. Aho. Ayan, pati po itong pagitan ng beans, oh. Inisprehan na rin po natin ito. Basta po maingat lang ating ginawa dito. Gawa ho na kung ako ho ang inyong tatanungin, ay hindi ko na rin ho kakayanin baga. Oho, na linis-linisan. Ayan, ito, pabuhay naman ng ating ampalaya. Sa kabila pala dapat tayo. Oh. Madami na rin pong ampalaya. Yan, ito po ang napansin ko ba. Ano, yung mga manunurok. Manunusok. Manunusok. Hindi na po itong papakinabangan. Kita po kaya, ayan, ang ating paglalagyan ng plastic po ng yelo. Atin hong bubutasan para hindi naman makulob. Yan, yung ganito po kalaki, oh. Para talagang organic yung ating kalalabasan ng ating ampalaya po. Oh, ayun, no.
Magpapanabay po siguro ang harvest ng ano, beans at saka kita po baga. Beans at ating yan, nakaikot lang po. Para kung just in case na humaba, kakahaba. Parang may tama na rin po ito. Oh. Yan oh. Nadali na po ng manunurok. Kaya po tinatanggal na natin. Hindi na rin po na mapapakinabangan. Ah, gara ng beans natin. Oh. Beans. Yan po ay magkasama na sa pakabagan. Oh. Ito po maganda, laki. Kung pong malawakan, eh spray ho talaga ang ginagawa. Tayo naman kako ay sa pang maliit lang. Yun oh. Nasaan pa ang ating ampalaya. Para po in-update ko kayo, tayo medyo hinapon na rin nga po. Ni. Doon ka na, ayaw ka na sumama, gabi na. Sayang ito. Natudas na. Ayun, ito po siya oh. Ayun oh. Ilang days na lang ho, makakaano na tayo.
Ay, yung beans pati, ang laki na oh. Tayo ho ay laging nabisi na sa pag-ano natin, pag aani po ng palay natin. Kaya yun, sa hapon tayo nag update nito. Ito po may tama na, napakaliit pa oh. Katuwa ang ampalaya. Oh. Ito po ay ginagawa sa mga maliliitang ano lang po, taniman. Sayang dito. Daming sayang. Hindi ho natin agahan. Oh. Yan po yung second batch ng ating ano, sitaw.
Shoutout po sa mahilig sa ampalaya oh. Ganito po ang ating gagawing pag-alaga sa ating pananim oh. Sus Marius eh. Ah, pagkakapal po ng bulaklak. Oh. Hindi pa po tayo nakakapag-apply ng ano. Blossom booster po ang ating idadali diyan. Oh. Yung mas pampakapit po ba ng bulaklak. Oh. Sayang, ang dami nasira sa atin oh. Ari po ay hindi ko intensyon namang masira talaga oh. Sayang oh. Ganito ho talagang ampalaya, napakaalaga. Sayang. Ito naman oh, paplastikan pa rin po natin yan kahit igay nakalaki. Natin ayan, papalupot tao. Wala ho tayong kasamang cameraman ay. Ayan. Okay na. Dami dito oh. Ah, quality. Katuwa. Yan, kita po ba ninyo? Against the light ata tayo. Tayo, lulusong tayo. Iniikot lang ho natin. Oh.
Yan, oh, minsan oh, butas na para po mas diretso. Yun pa oh. Yan po, wag na wag po natin lilimutan butasan. Bale na po ang ating update. Ano po? Ari po ang dapit hapon sa amin, no. Napakatahimik na. Yung uwak ko, pauwi na oh. Wala ho tayo ibang maririnig kundi mga huni ng ibon. Yung mga nag-uuwi na po. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. May tikling na pati oh. Ayun, bale dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pa videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy life. Bale yan po ang ganap ngayon din eh. Kumbaga dapit hapon yan. Kasama po natin si GM, yan po kanina nag-ano na dito. Luluto na. Kain na ng hapunan, ano, kampo nagpa-uwi. Ito ito'y talong, hindi na magkakitaan.
Talong.
Kakapanggawa pala tayong gasera, no? Yan, ganito po katahimik. Dapit hapon. Oh.
Tikling. Bye.